Grabe to.
Ito pala
Pag may frozen shoulder kayo, huwag niyo ipahatak.
Hindi po kami gumagamit. Hindi ko pinapatak.
Masasaktan lang kayo dun, tapos hindi naman babalik.
Massage lang.
Sir, gano'n nakatagal yung sakit mo?
Magtuto na.
Magdadalawang taon?
Gagaling naman.
Pilipit. Bossing, kailangan to ng relax mo.
1, 2.
Nakapilipit to sa loob.
Aray ko, putang ina, tumunog.
Yan.
Okay.
Okay. Basa na yung kilikili ko. Ayoko magpasabol. Baka magkabasher tayo eh. Paul, patestingin mo nga, Paul. Ay, yung ginagawa mo kanina.
Ay.
Pataas mo yung kamay.
Pero, maginawa ano.
Ayan o. Aray ko.
Paano ka tayo?
Pagtukod ko, wala, sa trabaho to eh.
Ano po ba trabaho niya?
Saan na kami nakarating?
Nag-ano sa ibang bansa eh.
Asan yung asawa nito?
Nag-assemble.
Gusto manood ng asawa nito eh.
Nagbabasketball ka lang?
Wala, umuwi na sa ano.
Nagbabasketball ka na?
Saan? Baka nakamotor siya.
Oh, nag-basketball ako dati kaya hindi na kaya.
Baka motor ka.
Hindi, susunduin ako.
Legit ha?
Nagbabasketball ka na sa ibang bansa?
Naman nagagamit ko mas.
Minsan, pag may...
Ano-ano na napagawa mo dito? Marami ka na napahilutan.
Ito lang, napapanood ko lang kayo. Sabi ko,
Saan bansa tayo?
Japan.
Anong pera doon?
Ay, amitik kudasai.
Yen, siyempre.
Yen.
Ah!
Oh my God.
Siyempre may yen ka dyan.
Aray ko, Rico Paul, aray ko Paul, tulungan mo ako.
Paul, bendang ako.
Urong-urong ka dun, boss.
Peace nga lang po.
Pilipit. Paul, ako muna magsiset.
Okay na to si nanay.
Saan? Nasaan na?
Okay ngayon. Nai-set na lahat. Ito, i-check na to. Mukhang pababalikin ito.
Meron pa ako dyan.
Di, siya, meron daw sila.
Check ko yung kabila at saka yung madalas kasi magsakit yung ulo ko.
Ay, meron.
Ah, bilhin ko.
Una ako na po.
Bibentahan din to eh.
Wala pa akong ginagawa.
Ginagamit ko kasi yun dahil ano eh,
Oh.
Una ako na kayo, kita nyo ha.
kagabi kasi kumikiro. Naka-aircon kasi kami.
Ay, bal, maingay na ay.
Binibenta.
Sa frozen shoulder, pag hindi kayo willing masaktan, huwag na kayo dito sa amin. Kasi ito, oh, tingnan nyo ha. Sir, gano'n nakatagal yung sakit mo?
Magtuto na.
Magdadalawang taon?
Galing naman.
Paunti-unti dati mataas, ano, maluwag.
Yung huli natin ganun yun, nahimatay eh. Hindi na bumalik.
Hindi matagal.
Hindi na bumalik.
Umiiyak.
Ha?
Babae naman yun. Tayo, siyempre iba naman tayo mga lalaki.
Umiiyak. Pwede rin tayo umiyak pag di.
Mga kupal tayo mga lalaki.
Masakit talaga to. Masakit talaga to kasi hindi naman to muscle, hindi to muscle.
Oh, masakit to. Tagal na.
Ako na nagsasabi sa inyo. Hindi ako PT pero hindi to muscle. Buto yan oh. Buto. Dislocate yan sa loob.
Isang session lang yun, Sir Idol.
Oo.
Ay, sa iba tatlo yan eh. Tapos apat, lima.
Aalis na ako.
Tapos 8,000 no?
Oo.
8,000.
1, 2, 1, 2.
Sabi ni Pearl, alam mo na yung ex ako ni Pearl eh.
Teka lang sir, teka lang.
1, 2, 1, 2.
Gagayahin natin yung napapanood. Kasi sabi nun sa akin sir nung isang basher ko ano eh, natuto daw ako saan?
1. Sa Instagram.
Sa Instagram. Doon kasi yung dati nagpo-post eh.
Wala kang Instagram eh.
Wala akong Instagram. Ulitin natin sir. Okay, okay. Sige sir, pakitupi.
1, 2, 1, 2.
Pakitupi. 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Anong meron?
Check mo sir. Taas mo sir, taas mo. Tamo, nandyan pa rin. Diba?
3, 4, 3, 4.
Ang sakit dito.
Gagayahin ulit natin si Larva. 1, 2, 1, 2.
Dapat talaga yung bilang kasi ganun din yung bayad eh.
Oo. Hindi, teka lang, tamo. 1, 2, 1, 2. Walang mangyayari dyan kahit ganun gawin nyo.
Ito yung excuse me.
Kalma, kalma bossing.
Tumingin ka lang, ano ba yan?
Kalma bossing.
Kaya bibigay ng mga nagsiserve.
Straight lang lang tayo.
Pilipit. Bossing,
1, 2.
Magaling kasi sa'yo eh.
kailangan to ng relax mo.
1, 2.
Nakapilipit to sa loob.
1, 2.
Sa atin walang bilang-bilang eh, no?
Hindi ako magtataka ba't dinadayo.
Ha?
Sa atin. Walang bilang-bilang.
Sa amin naman ganito. Walang bilang-bilang.
One.
<laughs> Ina, teka lang. Nakalaban siya eh. Nakalaban. Ayan, ayan, nagre-relax na siya. Ayan, taas na konti, sir. Wala pa. Di ba asawa mo ginaganto ka naman, sabi mo?
Oo, minsan.
Masakit.
Okay, sorry.
Sobrang sakit.
Oo.
Tumutunog.
Oo. Hindi, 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 hindi.
Tumutunog pag ginagano. Hindi, ito yun kasi Rock.
Aray ko, putang ina, tumunog.
Yan. O, pahinga muna. Pahinga muna, teka lang.
Mipis, mipis! Mipis!
Yung asawa niya, ginaganon daw kasi siya, napapanood sa amin. Pero sabi niya, nawawala yung sakit pag sa asawa mo.
Oo, siyempre, asawa mo yan.
O, nawala na sa mood, di ba? I-cut muna, pagpahingay muna natin. <laughs>
Papahilutan ko.
Ayun.
Ano, dinadaan sa langis.
Aray. Ina, idol, tumunog. Salamat.
Grabe to.
Ito walang langis na.
Pag may frozen shoulder kayo, huwag niyo ipahatak.
Hindi pa kami gumagamit. Hindi ko pinapatak. Massage lang.
Masasaktan lang kayo dyan, tas hindi naman babalik. Konti na lang.
Yun, oo nga.
Konti na lang, no? Sige, sir, higa ka. So, from Japan ka pa?
Oo.
Lokal ka na doon?
Factory work.
Nadaan niya sa kwento.
Kaya pala mukha ka ng hapon eh. Di ba pag hapon walang balbas?
Arigato sa inyo tanan.
Aray ko.
<laughs> Bossing. Paul. Ano sa hapon yung ituloy mo? Sir.
Oo, sandali lang.
Ah, sige, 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 sige. Ah, sige, sige.
Sandali lang pala yung
Ano yung sa hapon yung ituloy mo? Ganon.
Gamit ko lang sa hindi yun.
Hindi, hindi yun eh. Hindi yun, hindi yun eh. Niloloko mo kami ha.
Hindi ako masyado magaling. Gamit ko na. Hindi ako masyado magaling.
Yung sa hapon, sige, ganon. Parang sige, ganon.
Iyo.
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 Parang Bicol ah.
Iyo.
Ay, ikaw yung tumatanggap.
Sabi mo, iyo! Sir, sabihin mo, sir, iyo! Iyo.
Aray ko po, iyo.
Ay, ay, go.
Aray ko po. Aray ko.
Bossing, kalma lang. O, ngayon mo sabihin, ayamite kudasai, sir.
Gamit ko na rin. Ano?
Ayamite kudasai. Hawak mo na dito, sir.
Ano ba yata yung sinabi?
Pagpahingay muna natin si sir kasi hindi naman dito tuloy-tuloy yan.
Sir, huwag bumababa, sir!
Kung may bababa.
Okay, okay.
Hindi naman natin itutuloy-tuloy. Bawat pasok ng technique, eh, pagpapahingahin. Pero masakit talaga yan. Pag hindi kayo willing masaktan, huwag kayo dito sa amin, sa iba na lang. Pero pag hindi yan, pag ganyan yung tama nyo na hanggang dito na lang, tapos kumukontra na yung buto, kahit sa kayo pumunta, hindi makukuha kapag hindi pinersa.
Doon lang kayo sa 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Kahit hindi sa akin, kahit sa iba. Pag hindi pinersa, hindi mababalik. Diyan muna kayo.
Sa 1, 2, 1, 2.
Huwag mong ibababa yan.
Last na yan, sir! Ay, matataas mo na yan!
Sigaw ko lang, kuya.
Sir, kalma lang.
Yamite lang, sir. Yamite.
Shi, urong mo. Sir, kalma. Wala, hindi tayo magkaaway.
Ayo. Sir, layo. Kalma, kalma lang, kalma lang. Nakalaban ko.
Kuya, kalma ka lang, kuya.
Ay ko na, sir. Tama mo na.
Wala na, pasok na. Oh, pagpahinga muna natin. Sir, sabi, ano, paano sir bumabata yung mga hapon?
Ano ba tayo?
Arigato sa'yo tanan.
Ano, sir?
Dali lang po. Ah, ganun pala yun?
Baka sinasabi nito, manghihilot ka. <laughs>
Sugoi, sabi sugoi.
Ano, sir?
Sugoi.
Sugoi daw, sugoi.
Sugoi.
Siguro.
Chapsoy, chapsoy.
Oh.
Salamat po.
Diyan po lang po.
Salamat, idol.
Hirap maging hot, pawisin masyado. So, dyan muna kayo.
Salamat ah.
Mamaya pakita namin sa inyo kung ano yung naging reaction ng braso, ha?
Dahil sinaktan mo.
God bless po.
Thank you.
Cut ka na to?
Idol.
Cut muna, cut muna. Ano na niyayabangan tayo? Pantay na daw, oh.
Oo nga, pantay talaga. Pantay talaga.
<laughs> Ang yabang mo, ah. <laughs> So, game. So, in 2 years, merong frozen shoulder. So, tingnan nyo kung ano yung naging epekto. Walang frozen shoulder na itaas ang dito.
One session, one session.
First session po. Hindi naman kasi sinisession yun. Sinisession yun, eh.
Ay, hindi. Kala ko sa iba. Ganun.
Sa'yo. <laughs> Sir, dalawa kamay taas. Sige, sir. Isasagad ko ng konti, ah. Sir, dalawa. Straight.
Masaya masaya siya. Mukhang nag-enjoy kagabi siya.
Medyo ano pa. Pasok.
Pasok,
Siyempre, may dilig yun.
Oo, okay na.
Pern, pasok.
Okay na. Malaking pagbabago.
So, 2 years yan. 2 years yan na frozen shoulder. Dislocate kasi talaga yun, eh. Ulitin ko po sa may mga ganyang case, hindi kayo willing masaktan. Masakit kasi talaga yan.
Sakit.
Huwag kayo dito. Hindi. Pern, lapit mo, Pern. Sir, bilinan nyo na sila, sir.
Masakit.
Diba? Mas...
Kailangan magbaon ng 1,000 lakas.
Oh, hindi.
Hey.
Babakapan ko na si sir. Unahan ko na kayo. Buto na dislocate.
Hindi, masakit talaga.
Buto na na-dislocate. Tas gusto nyo painless. Sa iba na lang po. Pag dito sa amin, medyo talaga ibabalik ko kasi sa dati. So, no advance payment din yan. Ano din yan, pwedeng i-walk in. Ano pa?
1,000 lang.
Oh, 1,000 lang yan. So, paano?
Thank you.
God bless.
Salamat.